Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Lolang masayang sumakay sa isang extreme ride, naghatid tuwa sa netizens. Magkasintahan na naging ugat ng kaguluhan sa Maguindanao del Sur, nagkasundo na magpakasal sa tulong ng Philippine Army. Tubig baha sa isang barangay sa Laguna, nagkulay berde na dahil sa kapal ng lumot. Larawan ng tila malnourished canine unit ng PNP, ikinabahala ng isang animal welfare group. 2 milyong halaman na matagumpay na napalago sa Bangkok, Thailand, hinangaan online. Lalaki mula England patay habang nagpapa-hair transplant sa Turkey. At sa showbiz balita, Korean actor Song Young-gyu natagpuang patay sa loob ng kanyang sasakyan. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng DZRH TV, ito ang TNVS, Trending and Viral Show, na handang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot, o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, good vibes ang hatid ng isang lola na tila hindi ininda ang edad para ma-enjoy ang kanyang pagpunta sa isang sikat na amusement park. Imbis kasi na good for her age na rides, ay walang takot si Lola na sumakay sa isang kilalang extreme ride sa park habang bakas ang kasiyahan. Ang video ni Happy Grandma, panoorin sa report ni Dustin Bayo.
Para sa ilan, umaayaw sila sa ride na Extreme Tower ng isang kilalang amusement park, pero no effect ito kay Lola na nakuhanan ng isang netizen sa Santa Rosa, Laguna. Kitang-kita kasi sa video ang pagkasabik ni Lola na sumakay sa ride sa kabila ng kanyang edad. Para sa hindi nakakaalam, ang sinakyan lang naman ni Lola ay mayroong taas na 40 meters na bigla kang ihuhulog sa bilis sa 76 kilometers per hour na tiyak ay maisisigaw mo ang lahat. Kaya naman bakas kay Lola pagbaba nito ang tuwa at saya na masurvive ang naturang ride. Habang ang ilan sa mga nakapila kabilang ang kumuha ng video ay tuwang-tuwa para kay Lola na may kasama pang palakpak. Sabi nga sa video, "Oh, to be like Lola, enjoying her life." Pati ang ibang netizens ay nagbahagi ng pagmamahal at tuwa kay Lola.
Kabilang kilalang nation's mom na si Klarisse de Guzman ay napakomment din. Ang ilan naman ay humanga sa katapangan ni Lola na sakyan ang naturang ride. Ang video na yan ay trending ngayon sa TikTok na mayroon ng higit 100,000 views. Samantala sa advisory ng naturang park, hindi maaari sa ride ang mayroong recent surgery, mahinang puso, likod o leeg, mababa at mataas na blood pressure, buntis at ang may takot sa heights. Mga bagay na tila wala si Lola, kaya naman go na go at enjoy to the fullest. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, nauwi sa happy ending ang naganap na sagupaan sa pagitan ng Moro Islamic Liberation Front o MILF at ng grupo ng Sapakan Mamasapano sa Maguindanao del Sur nitong nakaraang linggo. Paano ba naman kasi ang nasimulan kasing palitan ng mga bala ay nauwi sa nakatakdang palitan ng matamis na I do. Yan ay matapos mapagkasundo ng 33rd Infantry Battalion ang magkabilang kampo na magpakasal ang magkasintahang naging ugat ng kaguluhan. Ang buong pangyayari alamin sa trending report ni James Galange.
From enemies to lovers, yan ang naging peg na naganap na sagupaan sa pagitan ng Moro Islamic Liberation Front o MILF at ang grupo ni Muhammad Tatak, ang chairman ng bayan ng Sapakan Mamasapano sa Maguindanao del Sur. Ito'y matapos magdesisyon ng sariling 15 anyos na babaeng anak na isang miyembro ng MILF at sumama sa kanyang 21 anyos na kasintahan na kapatid ni Muhammad na siyang naging mitsa ng kaguluhan. Alas 3 ng hapon nang magpalitan ng balang dalawang grupo, ngunit mabilis ding naaksyonan ng mga tropa ng 33rd Infantry Battalion ng Philippine Army upang pahupain ang giyera. Ang resulta, nagkasundo ang magkabilang kampo na magpakasal ang magkasintahan na siyang nakatakda ng ganapin sa darating na Sabado. Habang si Mamasapano Mayor Dato Ahmad Ampatuan naman ang mangunguna sa pag-iisang dibdib ng dalawa bilang principal sponsor ng kasal. Samantala, kinaantigan naman ng netizens ang naturang tagpo na ayon pa nga sa isa ay make love and not war. Habang may nagsasabi namang daig pa ng naturang kwentong istorya nila Romeo and Juliet. Sa kabilang banda, kung may naantig ay mayroon namang nabahala sa naturang tagpo, gayong nasa menor de edad pa lamang ang babae at sakop pa ito ng Republic Act 11596 o ang Anti-Child Marriage Law. Ipinagbabawal ng nasabing batas ang pag-aasawa ng sinumang menor de edad o wala pang 18 taong gulang. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, matcha o green tea? Tila dyan na inihalin tulad ng ilang mga residente sa isang barangay sa Laguna ang kanilang kalsada dahil sa tubig baha na nagkulay berde na dahil sa lumot. Hindi pa rin kasi humuhupa ang baha sa bahagi ng kanilang barangay matapos sa mga pag-ulang dala ng nagdaang habagat. Ang iba pang detalye panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
From matcha flavor to hot green tea, welcome sa Isla Verde. Yan na lang ang naging biro sa caption ng isang residenteng ito sa Purok 6, San Antonio Bay, Laguna na siyang nag-upload ng mga larawan ng green baha. Sa kuha kasi nito, nagmistulang matcha-inspired ang kalye sa kanilang purok dahil sa kulay ng tubig baha na nabalutan na ng lumot. Ayon sa uploader na si Cattleya, mula pa sa nagdaang bagyo at habagat, ang tubig baha na hindi pa rin humuhupa isang linggo na ang nakalilipas. Dagdag pa nito, lagi naman daw na bumabaha sa kanilang lugar pero hindi raw ganito ang kulay at ngayon lang ito nangyari. Nagiging madulas na rin aniya ang kanilang daan at gumagamit na ng mga bota dahil sa lumot na nabuo na sa matagal na pagkababad ng kalsada sa baha. Bukod pa umano ang mabaho na nitong amoy na inirereklamo na rin ng ilang mga residente sa lugar. Biro naman ang ilang netizen sa post na ito ni Cattleya, tila naging Efficascent oil na daw ang baha sa kanila. Tila green tea naman at matcha ang biro ng ilan at entry sa naturang baha. Sa kabila ng pagbuti ng panahon nitong mga nakaraang araw, ilang mga residente rin sa comment section ang nagbahagi ng kanilang nararanasang mga baha sa ilan pang bayan sa Laguna. Dahil na rin sa tagal ng baha sa lugar, nangangamba na rin ang mga residente na baka magkasakit sila at ang kanilang pamilya dahil sa stagnant na tubig baha. Kaya naman panawagan ng ilang concerned citizen na wag nang tawanan at sana'y maaksyonan na agad ang kanilang problema. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, Heroes Deserve Better. Ito ang maikling panawagan ng Animal Kingdom Foundation sa Philippine National Police matapos mag-viral sa social media ang pictures ng isang canine unit na nagmistulang nangangayayat sa sobrang payat. Sa naturang pictures kasi, makikitang bakat na sa balat ng aso ang kanyang mga buto-buto, bagay na mabilis na ikinabahala ng mga netizen. Ang kwento sa likod ng viral photo, panoorin sa aking report. Nababahala ang non-government organization na Animal Kingdom Foundation matapos kumalat sa social media ang larawan ng isang mistulang nangangayayat na police canine unit habang rumeresponde sa isang pagsabog na naganap sa Tondo, Maynila. Kapansin-pansin kasi ang tadyang ng aso na bumakat na sa kanyang balat na posibleng senyales ng malnutrisyon. Agad itong ikinagalit ng mga netizen na pawang nagkaisa sa reklamo na kung mismo mga police officer ay malulusog at nagtatabaan pero tila baliktad raw ata ang pagtrato sa kanilang animal partners. Dapat daw nagsisimula mismo sa kanila Ang kanilang misyong to serve and to protect, lalo't sumasalamin ito sa kanilang mga pinangahawakang values. Sa isang liham para sa PNP Explosives Ordnance Disposal and K9 Group, nagpahayag din ng pangambang AKF sa posibleng kapabayaan at di makataong pagtrato kay Bantay na tampok sa viral photo. Nagpaalala ito sa tamang pangangalaga at mga karapatan ng mga hayop alinsunod sa Republic Act 10631 o ang Animal Welfare Act of the Philippines. Hinimok din ito ang grupo na agad imbestigahan ang naturang aso, gayon din ang kanilang iba pang K9 units na posibleng nangangailangan din ng atensyon. Bayani nila ang K9 dogs tulad ng mga pulis at marapat lamang silang pangalagaan. Isang araw matapos ang kanilang panawagan sa social media, ibinahagi ng AKF na nakipagpulong na sa kanilang Regional Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit kaugnay ng issue. Umaasa naman ang publiko na agad matutugunan ang issue kasunod ng mabilis na komunikasyon sa pagitan ng magkabilang kampo. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa susunod na trending balita, aakalain mong probinsya na makakuha sa isang lugar sa Thailand na halos baluti ng kulay berde dahil sa dami ng mga halaman na nakatanim sa halos lahat ng sulok nito. Pero ito ay walang iba kundi ang capital city ng bansa na Bangkok. Kamakailan kasi ay nakamit ng syudad ang target itong makapagpalago ng 2 milyong halaman sa buong lungsod. Ang iba pang detalye sa Green Initiative na ito, ibabalita ni Rose Babiera.
Mistulang parke ang buong syudad ng Bangkok dahil sa higit sa 2 milyong halaman na matagumpay na napalago sa lungsod. Ito ang masayang ibinalita ng Bangkok City Hall na tinawag nilang Green Milestone nang makapagtanim ito ng 2 milyon at higit sa 57,000 halaman sa syudad. Ayon sa tala, higit sa 1 milyon dito ay mga puno, 690,000 naman ang mga palumpong o shrubs, habang ang natitirang bilang ay mga gumagapang na halaman. Ang mga piling lugar kung saan nakatanim ang mga halamang ito ay nagsisilbing green spaces, kung saan pwedeng mag-relax ang mga residente ng Thailand. Nakakatulong din ito para mabawasan ang init at nagsisilbi ring dust filters para iwas polusyon. Nagsimula ang inisyatibo na ito noong 2022 na tinawag na 1 Million Trees Project. Naging matagumpay ito sa tulong ng mga pribado at pampublikong sektor. Sa ilalim ng nasabing proyekto, nakapagtanim ng 1.2 milyon na halaman sa pagsasanib puwersa ng mga kawani ng gobyerno, mga pribadong empleyado at mga normal na mamamayan. Mula rito, ginawa nilang goal na madagdagan pa ito taon-taon na siya namang natupad ngayong taon sa higit sa 2 milyong halaman na nakamit. Sa ngayon, nakatakda na ang next milestone ng bansa na 3 milyong halaman na inaasahan namang matupad sa susunod na taon. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, binawian ng buhay ang lalaking ito mula sa England habang sumasailalim sa hair transplant sa Turkey. Ayon sa clinic, bigla umanong nagkasakit ang pasyente sa gitna ng preparation phase. Naisugod ito sa ospital pero pumanaw rin makalipas ang ilang oras. Ang iba pang detalye sa report ni Mili Borja.
Isang lalaki mula England ang namatay matapos magpa-hair transplant sa Turkey. Ayon sa mga ulat, kinilala ang lalaki bilang si Martin Latchman, 38 years old, tubong Milton Keynes. Binawian ito ng buhay habang isinasagawa ang preparatory phase ng procedure na nagkakahalaga ng £1,500 o humigit kumulang 114,000 pesos. Nagpunta si Latchman sa Dr. Sine Clinic sa Besiktas District ng Istanbul. Sa isang pahayag, sinabi ng clinic na si Latchman ay biglang nagkasakit sa hindi malamang dahilan habang inihahanda pa lamang para sa surgery at hindi pa umano nagsisimula ang transplant procedure. Naisugod siya sa ospital, subalit pumanaw rin makalipas ang ilang oras. Sa gitna ng ikalawang operasyon matapos ang matagumpay na unang procedure ayon sa clinic. Umiilag naman ang clinic na magbigay ng dagdag na detalye dahil sa umiiral na legal na investigasyon at bilang paggalang sa pamilya ni Lanchman. Batay sa kanyang LinkedIn profile, si Latchman ay dating assistant head teacher ng Goldington Academy sa Bedford, kung saan siya rin ang head ng Computer Science Department. At bago pumanaw, ito ay nagtatrabaho bilang network administrator at database manager sa England. Samantala, ayon sa website ng Dr. Sine Clinic, mayroon itong 20 years na karanasan at mahigit 50,000 na matagumpay na transplant. At batay sa ulat ng Turkish Healthcare Travel Council, mahigit 1 milyong tao taon-taon ang bumibisita sa Turkey para sa hair restoration treatments. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating showbiz balita, isang malungkot na balita sa mundo ng K-drama. Ito'y matapos matagpuang wala ng buhay sa loob ng isang sasakyan ang veteran Korean actor na si Song Joong-ki. Ang inisyal na investigasyon ng Korean police sa pagkamatay ng aktor na napanood sa mga serye tulad ng Narco Saints at Partners for Justice sa report na ito.
Patay na nang matagpuan ang K-drama star na si Song Joong-ki sa isang nakaparadang sasakyan sa Gyeonggi Province sa South Korea. Sa ulat ng mga otoridad, wala raw signs ng foul play o natagpuang suicide note sa pinangyarihan ng insidente. Isa raw kakilala ang nakadiskubre sa nangyari sa veteranong aktor. Magunita na buwan ng Hunyo nang masangkot sa drunk driving incident si Yong-gyu na nasuring nasa 0.08% Ang blood alcohol concentration level habang nagmamaneho, higit na mataas sa minimum level na 0.03%. Dahil sa kinasangkutang kontrobersiya, ilang proyekto rin ang napaulat na nawala rito, kabilang na ang mga seryeng The Defects at The Winning Try, habang bahagi rin sana siya ng stage play na Shakespeare in Love. Sa pamamaalam na ito ng Korean actor na higit 3 dekada rin ang naging karera sa industriya, naulila ang kanyang asawa at dalawang anak. Pumanaw si Song Joong-ki na napanood sa ilang hit K-dramas and movies gaya ng Extreme Job, Narco Saints, Partners for Justice, Big Bet, A Tale of the Nine-Tailed sa edad na 55. Sa ngay patuloy aniyang imbestigasyon ng mga otoridad tungkol sa pagkamatay ng aktor. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya ay itag nyo kami sa TikTok at DZRH News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.